At kapulisan pinaghahanda sa mga posibleng arrest warrant sa kaso ng uh, missing sabungeros ayon kay Nartatez. At para sa detalye ng ating balita, D J Joey Boy, ibalita mo.
G V Balita Express.
Ipinag-utos ni Philippine National Police o P N P Acting, Acting Chief Police Lieutenant General Jose Melencio Nartatez Junior sa Criminal Investigation and Detection Group o C I D G at ilang lokal na police units na maging handa sakaling maglabas ng warrant of arrest laban sa akusado sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Noong Martes, sinabi ng Department of Justice o D O J na ang reklamong pagpatay na inihain laban sa negosyanteng si Charlie Atong Ang at iba pang individual sa mga nawawalang sabungero ay isinumite na para sa resolusyon. Ang reklamo ay para sa kidnapping, serious illegal detention at multiple murder bukod sa iba pa. May kabuuang limampu't pitong respondents ang naghain ng kanilang counter affidavits, kabilang sina Ang, aktres na si Gretchen Barretto at dating hepe ng National Capital Region Police Office na si retired Police General Jonnel Estomo na itinanggi ang mga paratang. Kasunod nito, maglalabas ng resolusyon ang panel of prosecutors kung ididismiss o isasampa sa korte ang reklamo. Noong Agosto uno, inihain ang multiple murder, serious illegal detention, enforced disappearance, direct bribery at obstruction of justice laban kay Ang at iba pa. Itinanggi ni Ang ang mga akusasyon laban sa kanya at ang kanyang kampo ay nagpahayag ng pag-asa na ang kanilang pagnanais na ibalik ang reklamo sa P N P ay maipagkaloob na nagsasabing ang ebidensya ay isinumite ay walang sapat na kredibilidad. Para sa G V Balita Express, ito si D J Joey Boy sa G V ninety-nine point nine, Your Good Vibes.